Ang tawag po dyan ay papait na native. Yan po ay tumutubo lamang po dito sa gilid ng fish pond. Ayan po, papakita ko po sa inyo. Yan, kukuha po tayo ng ating pangulam. Ito po siya. Ito po yung papait. Ayan. Malalaman mo po siya kung sanay ka nang manguha ng papait. Ayan, may mga bulaklak na po siya. Ayan po. Ayan, papait po yan. Yan po yung papait. Kukunin po natin. Yung mga talbos lang po kukunin natin. Dahil matigas na po yung puno nito dahil namulaklak na po yung iba. Pero marami po na tumutubo pa lang. Ayan po. Kuha tayo pang ulam. Ang masarap na luto nito ay uh, gisa sa kamatis. Ayan, ito na po yung nakuha natin. Oh. Nilagay ko, nilagay ko sa sombrero kasi wala akong lalagyan. Ayan na po. Napakarami na. Dito po ako nanguha lang sa tabi ng, kals ng fish pond. Ayan, kuha pa tayo. Ayan. Ito. Ayan. Mapino po siya kasi bago pa lang sumisibol po yung iba. Ito po, papait din po yan. Ito, papait din po yan. Ito po, papait. Ayan. Napakarami po dito sa tabi ng fish pond. Ayan, kunin lang po natin yung mga talbos. Ito po, papait po ito. Ayan, napakasarap po nitong pang-ulam. Gisa mo lang sa kamatis. Solve-solve ka na po dito. Yung talbos-talbosan lang natin para mamunga pa siya ulit. O tumubo pa siya ulit. Yan, hindi natin bubunutin yung puno para po may pagkunan ulit tayo sa susunod. Yan po, nagkalat lang po dito sa tabi ng fish pond. Yan, dumadami po sila dito. Ang kadalasan po kasi na tinutubuan nito dito sa amin ay dito lang talaga sa tabi ng fish pond. Wala po nito sa gubat. Ayan po. Oh, ingat po sa pagkuha dahil meron po siyang mga kahalintulad na dahon tulad po nito. Ayan. Pero hindi po yan yung papait. Ito po yung papait. Ito, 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 ito. Ayan. Ito po yung tunay na papait. Pag hindi mo po kabisado, eh, baka malito po kayo sa pangunguha. Iba po ang makuha nyo. Ayan, marami pong papait dyan, oh. Tumutubo dyan. Dito lang po yan sa tabi ng fish pond. O, fish pond na po yan, oh. Ano po yung fish pond. Dito po tayo kumukuha. Ayun, marami pa po doon. Kuha tayo.
Ito, papait. Yan, mga papait po yan. Ito, papait din to. Kuha tayo. May kangkong din po, ang gaganda. Pero ngayon ay papait muna kukunin natin. Sa susunod na tayo magkangkong. Ayan po, napakaraming papait. Ayan. Gaganda. Gaganda ng papait dito. Ayan. Ayan po yung papait. Hmm. Ang iba pong tawag po dito ng mga Kapampangan, ang tawag po nila dito ay maligoso. Pero dito po sa Tarlac, papait po ang tawag. Madalang po ako makatikim nito eh. Kung hindi ka pa bibili, hindi pa ako makakatikim. Kaya ngayon, nakakita tayo, kuha tayo. Sarap po nito. Ang dami pa po dito. Ayan, mga papait po eh, lahat ito. Gaganda. Ayan, tumutubo lang dito sa tabi ng fish pond. Ayan o. Ayan po, papait. Balik tayo dun, lagyan na natin. Pwede na po siguro ito. Marami na ito. Ayan. Ito po yung nakuha natin oh. Lilinisan pa natin ito dahil baka may sumamang ibang ano, ibang damo. Ayan oh. Tara na po. Pwede na ito. May pangulam na tayo. Oh, papait.